Bisaya, mga dakog anech. Basta mga Bisaya, mga dakog anitchi, no? Basta mga Bisaya, mga dakog, ano. So yan guys, pinasilip ko lang sa inyo ang Diwata Pares ngayong araw na ito. Tapos yun na, ah, uh, siyempre magpapalit na kami ng duty. So, thank you so much. Kape, Alvin, gusto magkape? Uwi ka na? Ayaw magmamam?
Ano?
Ano masasabi mo, Alvin?
Uy, ah, sa mga nagsasabi na wala nang kumakain dito sa Diwata, wag po kayo maniwala. Kasi Diwata is Diwata po yan, oh. Meron kumain at meron pa rin talaga kumakain dyan.
Alam mo, habang may nagugutom, may kakain at may kakain.
Totoo.
Kaya hindi totoo talaga. Hindi ako naniniwala na wala nang kakain sa Diwata Pares.
Tsaka, mm,
Hanggat maraming nagugutom, hanggat maraming kumakain, may kakain at may kakain pa rin.
tsaka isa pa doon, 'di ba, overload na nga yung pagkain sa murang halaga, no? Kaya tatangkilikin at tanta- tatangkilikin pa rin talaga yan.
Yes. Correct. Saan ka mag-ikot ngayon ng under rice, may, soup, may free soft drinks ka pa, may unli sabaw ka pa, at napakasarap pa ng kanin natin, at lahat na nandito na. So, for only one hundred pesos, dito lang yan sa Diwata Pares Overload.
Ayan.
O, anong masasabi mo ngayon? Hindi pa. Ay, hindi. Hindi. Wait lang, nakalive ako eh. Sabi ko, pwede naman, pero basic salary tayo. Back to six hundred tayo. Kasi matumal na ngayon eh. Para magkagawa na sila dyan. Ang mangyayari dyan,